Hi, good morning guys. Andito kami. Likod ng bahay ko namin. Naglalakad na itong anak kong isa. Medyo late na kami lumabas. Naka, <laughs> nasarapan ng tulog kasi nga panghapon ako. Mamaya sa work ko. Kaya bago to magwala kasi araw-araw tong ano eh, naglalakad. Kaya lang maaga sila naglalakad ng tatay niya. Kaso tatay niya may ginawa kaya wala siyang time. Kaya ako naglakad ngayon sa kanya. Kaya lang nine o'clock na. Sobrang init na. So, dito po tayo. Dito lang sa bahay namin. Likod bahay. So, eto yung view ng likod bahay namin. Puro bundok. Kami, ha, Schatzi? <laughs> Gusto niya siya yung ano, nasusunod. Hindi pwede kasi pag silang tatay niya, tatay, tatay niya sunod lang ng sunod sa kanya. Ako hindi. Kailangan dapat siyang sumunod. Nine kami ah. Come. Taxi. Ay, hindi nga ako nga ata susunod sa kanya. <laughs> Taxi, come. Ayan. Pumunta. Ayan na. Come, Schatzi. Punta na ako dun. Baka may bicycle na ano dumaan. Bicycle lane kasi to. Baka habulin niya. Pero hindi naman niya nangahabol. Tumatahol lang. Pero parang pag tumahol, sign lang na ay andito, andito ako. Ganun lang. Hindi po siya nangangagat. Siyempre yung iba. Mara oh, stop. Ayan, may bicycle. Dalawang bicycle. Ayan, tinignan lang niya. Ayan. Pero hindi yan, ano, manghahabol. Titignan lang niya talaga. Ayan. Diyos ko. Sarap dito sa lilim. Ang ganda ng view. So, ayan lamang po at mag-ingat po tayong lahat. Ito na tayo. Medyo basa pa yung mga, basa pa yung mga grass. So, injured pa man din ako. Ayan. Ito yung injured ko sa work ko noon pa. Ah, minsan sumasakit. Natapilok ako sa work ko noon. Simula noon, palagi nang sumasakit likod ko. Hindi ko alam. Baka, pero napunta naman na ako sa, ano, tawag nito, sa, sa doktor. Pero wala naman sila nakita.
So dito sa bahay na to, meron tumatahol dalawang aso. Ay, hindi napansin si Dexa. Stop, Dexa! Stop! Tali ko na siya. Mahirap na. Dexa, come! Stop! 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 Good girl. Stop! Good girl. Tali ko na siya. Mahirap na. Sa, ayan. So, ayun lamang po. Maraming maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. Bye-bye po.